November thirteen, parang ah, yung sister-in-law ko, ah, sabi niya, um, mag-business tayo. Sabi ko, ano naman, panahi, tahi. Yun lang ang alam ko.
Mhm.
<laughs> And then that time, sabi niya, oo, sige, dahil ito yung idea. Sabi ko, sige. And the- yung may idea na ako sa beanbag dahil pag pumupunta ako sa ibang bansa, nakikita ko siya. Kaya lang super mahal, hindi ko kaya. May one thousand dollars, seven hundred dollars, di ba? Ang ginagawa ko na lang, pinipicture ko siya. So, ipipicture ko siya or hingi ako ng catalog. And then, iniipon ko yung catalog.
Mhm.
And then, yung right timing ni Lord nang dumating, yun nga, niyaya ko ng sister-in-law ko, nagsimula kami sa isang makina sa garahe. And then yun, nag-start kami gumawa ng pattern, kinaya-kaya rin. And then, nakaisang, nakaisang order kami, ang saya-saya ko. Tapos, ang hirap pa kung hindi ko alam paano siya i-ship. Dahil papuntang probinsya.
Mhm.
Sa isang beanbag, ah, yung naging kapital ko, le- let's say, sampo. Tapos, ang naga, yung nagastos mo isang daan para lang ma-ship at maging mat- masaya lang yung customer para ma-deliver mo sa kanya.
Mm.
Yun, doon, nagsimula sa isa.
Hmm.
Saan pong probinsya yon yung unang-una?
Naku, saan ba yun? Zamboanga.
Zamboanga.
Ang layo, from Manila to Zamboanga.
Zamboanga. <clears throat>
Oo. Magkano po yung halaga ng Cuddly Bean Bags natin?
Yung, ga- gaya nito, ah, nasa four thousand.
Magkano po?
four thousand,
four thousand,
four thousand, uy, mura na
yes.
oo.
yun.
Mura na dahil sa ibang bansa. Hindi,
Mahal nga po, di ba
Oo.
fifty thousand pag sa peso,
sabi nyo nga? <laughs>
Uh-huh.
thirty thousand sa peso. Yung mga ganyan naman, si soccer ball, nasa ano lang siya, ah, pag-customize, four two, oo, then ito three five to three eight, depende rin sa tela.
four thousand two hundred.
And then yung pinaka, may mga mura naman, ma'am.
Hmm. Mhm.
Wholesale, meron kami one five.
So, sige mag-start po tayo dun sa ano, pinaka yung cheapest po ninyo pa magkano siya nagre-range at saka dun sa most expensive?
Oo po.
Um, yung pinakamura is meron kaming six hundred, yung small na round. And then pinaka-expensive talaga, yung actually meron kaming na-quote ngayon sa pinakamalaking resort, nasa twenty-seven thousand isa.
Mhm. Ang isa.
Dahil yung kanyang <clears throat> specs, para imported lahat.
Mhm.
So, wala kaming choice.
Ah.
Ayun.
Mm.
So anyway, ibig sabihin, um, across all market segments, 'di
Kaya.
Tsaka,
ba? Kasi may six hundred pesos, 'di ba?
Mm. Yes, kaya.
yes.
Kaya namin ni Joanna 'yon.
All market. <laughs> Doon tayo sa six hundred.
<laughs> Doon tayo sa six hundred pesos.
Mm.
Pero dun sa mga ano, mga can afford naman, who are willing to pay for comfort and, um, durability.
Yes.
So dun po kayo sa twenty-seven thousand or in between, 'di ba?
Mm. Two, two years, di ba? Mak- Two years ang
<laughs> Yes.
Five years, ma- depende sa paggamit. Umaabot naman ng five years, tapos to, yeah,
kita nyo.
Oo, at saka Joanna, yun nga, 'di ba?
seven years.
Refillable siya.
Refillable,
So
Oo.
washable.
kapag medyo nag-ano na siya, nag-shrink na siya, paano po yun?
Pwede.
Ibabalik po sa inyo for refill?
Ah, Kukontakin kayo ulit?
Ah, pwedeng ibalik sa shop or o-order ka lang dahil naka-zipper naman lahat. Yeah, refill it by yourself.
Ayun, oo.
Ah! O, saan po order? Ano pong ating website?
Ah, ah, dyan- ah, sa page namin, the same, Cuddly Beanbags.
Mm.
Mhm.
Yun.
Ngayon, ilan po ba mga mananahi natin nung nagsimula versus ngayon?
Ano, dati syempre dalawa lang kami nung sister-in-law ko <laughs> sa garahe.
Sister-in-law.
And then ngayon, meron sa dito sa Manila, may, ah, anim, mga anim kaming lahat, silang lahat.
Mhm.
And then sa Iloilo naman, ah, yung tatlo, mabi- mabibilis kasi sila eh.
Mhm.
Yung isang mananahi nakakatrenta.
<laughs> Wow!
Wow!
Mga parang,
Sa ano po 'yan, in a day?
Mm.
yes, mga pag yung tuloy-tuloy talaga, ang bilis nila, grabe.
Wow, ang galing. Oo.
Ah,
Bale yung bayad po ba depende sa dami ng gawa?
sa, yes, per
Ah.
Mm, per piece, per piece.
job. Dahil nung pandemic nga, naka-work from home kami, di ba?
Mm.
Saka nag-purpose kami.
Oo.
Kaya talagang maramihan na 'to si ate.
Oo.
Pero kailangan quality.
Oh, yes.
Dahil pag na-check, na-reject, oh, ibabalik ko to ma ate ha.
Oo.
Ginaganon ko.
Batiin niyo po sila yung mga mananahi natin.
Ayun, hello ate, mga madams.
<laughs>
<laughs> Mamaya kita-kita tayo ha, may tatahiin pa tayo. <laughs>
Oo.
At saka siyempre I'm I'm sure very proud itong mga ano, mga mananahi niyo
Nanonood sila.
Yes.
kasi ayan 'no, nasa teleradio na ang kanilang mga ano, mga tinahi, yung kanilang mga creation at nakikita na ng sambayanang ano, Pilipino at hindi lang dito sa Pilipinas napapanood siyempre ang Pro Pinoy kundi around the world, 'di ba?
Tinahi. <chuckles> Mm. The world, yes.
Lahat ng mga kung saan mang panig ng mundo merong Pilipino, ayan, pwedeng.
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon.
Ho, ho, ho! Merry Christmas!